Mga bihirang larawan, ang nebula na kamay ng multo. May nakakakilabot ding bahagi ang universo. Ito ang Hand of God Nebula na labimpitong libong taong layo. Kalansay ng blobfish. Ganito ang hitsura ng blobfish sa natural nitong tirahan, kaya ito nagmumukhang wasak sa mababang presyon. Ang isla ng mga manika. Sinasabing sinumpa ang isla na ito. May mga kwento na gumagalaw daw ang mga manika ng mag-isa. Kidlat sa pagsabog ng bulkan. Ganito ang galit ng kalikasan. Ang bulkan na ito ay gumagawa ng sariling kidlat, ang immortal na jellyfish. Kilalanin ang immortal na jellyfish na Turritopsis dohrnii na kayang bumalik sa polyp stage at mabuhay ng walang hanggan. Isang nilalang na kayang linlangin ang kamatayan. Ang pinakanakakatakot na deep sea fish. Bihirang makita na anglerfish mula sa kailaliman ng dagat. May nakakatakot na mga ngipin at kumikinang na pain. Ang pintuan sa Mars. Pintuan ba ito papunta sa ibang mundo? Nahuli ng NASA Curiosity Rover ang kakaibang estrukturang ito sa Mars. Pyramid sa ilalim ng tubig. Iniwan kaya ito ng sinaunang sibilisasyon? I-like at share para sa mas marami pang mga bihirang larawan.